So, good day guys. So, today, uh, ipapakita ko yung mga ano natin, mga nakuha natin last time. So, kung anong gagawin natin sa ibang mga P C. So, so guys, ito yung mga nakuha nating P C. Ayan, monitor. So, dito yung mga mga gagandang uh, processor dito guys, yung i three, i five, i seven. So yun, yun yung mga, yan, mga i three, yan. So yung mga magagandang processor pa guys, yung i three, i five, i seven. So yung ibang mga P C dito, dinadala ko sa, sa taas sa bahay ko. Kasi ang gagawin ko, po-format ko, tapos uh, ibebenta ko with ano, complete, may monitor na, may uh, keyboard. Tapos ang ginagawa ko, kung five hundred uh, gigabytes yung hard disk niya, gag-, bibigyan ko sila ng one thousand terabyte na uh, external na hard disk. So yung mga monitor natin is ayan. Tapos yung mga S S D natin, ayan, mga RAM. Tapos ito yung mga hard disk. Ayan. So yung mga hard disk niya guys is one thousand yan. Ayan o, one terabyte. So iba-iba yan, one terabyte, five hundred gig, uh, gigabytes, yan. So ito yung mga S S D natin, mga RAM, yan. So ngayon, nang, kung makikita nyo, ang daming kulang yan. Daming kulang dyan kasi dinala ko dun sa taas guys, sa bahay ko. So ipo-format natin, tapos ibebenta natin pa isa-isa. Kasi ito, kukunin lahat to. Yung buyer ko kasi guys, ang sigurado ang gagawin nun, hingi ng discount. So yung mga magagandang specs, kinukuha ko, tapos uh, binibenta natin pa isa-isa guys. So tara na. So ito na guys yung mga uh, ibang P C kinuha natin. So ito magagandang specs nito guys, i three, i five, yan. So kumuha muna ako ng iilan. So ang ginagawa ko, pinoformat ko isa-isa. Pero yung parehong specs, bali kin-, kino-clone ko na lang siya guys. So Yung dalawang to parehas ang specs. Ito iba. So i five tong isa, yung isa i three. Yan. So ito binebenta ko uh, kompleto guys. So may monitor yan. So ito yun yung isa. Yung iba nasa baba, di ba? So may kasama na ring keyboard, yan. Siyempre mouse. Yan, may mouse na rin. Yan. So ito, kasi yung mga magagandang specs guys, pwede pa nating mabenta ng um, yung presyo niya medyo mataas. Kasi kung katulad ng sinabi ko, yung buyer ko na Italiano guys, mabait yun. Pero siyempre siya, parang Pilipino lang yan. Siyempre bigyan mo ako ng discount, ganyan. So kung kukunin niya lahat yun, siyempre hindi tayo pwedeng magpa, magba, kung sabihin niya ganyan lang ang presyong kaya ko, siyempre ibibigay na natin. Kasi baka may kukunin na naman tayo next month ng mga P C. So ang ginagawa ko, yung mga magagandang specs, mga i three, seven gen, mga i five, yan, i seven, yan, kinukuha ko yan. So dinadala ko dito sa kwarto, pinoformat ko lahat. So ang pang-catch ko pala dyan, halimbawa ito may one thousand giga siya, one thousand gigabyte siya o one terabyte yung hard disk niya. Bibigyan ko pa siya ng isang, yan, one terabyte na external hard disk niya. So kung i-compute mo, meron siyang two thousand two terabyte sa, sa isang P C. So madaling ibenta guys. So usually pinoformat ko muna siya ng Windows ten. Ngayon kung yung ibang buyer natin naghahanap ng Windows eleven, so papalitan ko siya ng Windows eleven. At yung mga to guys, kung makita nyo yan, meron pa tayong isang box na, uh, RAM guys. Yan. So ganyan, sabi ko sa inyo guys, kasi ako dito sa abroad guys, uh, siyempre dati na nating trabaho to na mag-repair ng mga P C. So actually hindi, hindi ito yung trabaho ko dito sa abroad guys ha. I-reveal natin yan sa, sa susunod na mga, uh, ano natin, video natin guys. So <clears throat> ito yung kinukuha ng ko nito guys na Italiano, napakabait guys. So swerte natin at binigay sa atin yung tao na yon. So paano ko nakuha yon? Ito guys, sasabihin ko, Lagi akong nagdadasal na sana pupunta ako sa simbahan, na sana bigyan ako ng ibang income na darating. Kumbaga, para makatulong din. Kumbaga, siyempre dito sa abroad, hindi naman lahat. Si, yes, ano, yung sahod ko pwede na. Pero kung, kung gusto mo makaipon pa ng mas may, mas mabilis, so kailangan mo ng ibang income. So ako ngayon ito yung ginagawa ko, nagre-repair-repair tayo guys. Tapos swerte natin at binigay ni God yung tao na to at bigyan niya tayo ng mga P C. So ito yung advice ko sa inyo guys. Lagi niyong tandaan, pumunta ka sa simbahan guys. Mag-pray ka lang lagi guys. Yun ang advice ko sa inyo. Walang mawawala, may darating. Maniwala lang kayo kay God guys.